So paano ba natin mapapagtagumpayan ang mga negatibong pag-iisip? Sa tulong ng Diyos ay kailangan nating magtayo ng pader para sa mga negatibong iniisip natin. Meron tayong tatlong point ngayon. Una, build the wall of praise. Pangalawa, build the wall of prayers. At pangatlo, build the wall of purity. So number one, build the wall of praise. Magtayo tayo ng pader ng pagpupuri at pasasalamat sa Diyos. Bakit? Kasi ito yung antidote natin sa negative thoughts. Sabi sa Filipos four four, magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Ang sabi sa talata ay magalak kayong lagi. Ang ibig sabihin, sa lahat ng panahon. Mabuti, masama, mahirap, maginhawa, ay pwede nating pairalin ang kagalakan. Alam mo, totoo naman na mahirap talaga ang buhay. At karamihan sa mga nangyayari ngayon ay hindi talaga kaaya-aya. Pag titignan mo economy natin, pag titignan mo ang bilang ng unemployment at ang dami ng nagsara na kumpanya, pag tinitignan mo din ang dami ng mga tao na nangi-scam para lang makasurvive, ay parang ang hirap maging positive at ang hirap magpuri at magalak. Kaya lang tandaan mo kaibigan na ang kagalakan ay hindi nanggagaling sa nangyayari sa paligid natin, kundi ito ay galing sa kung sino ang Diyos na patuloy na nagmamahal sa atin at kasama natin sa araw-araw. Nung last Friday, may dineliver sa amin na item. Naku, tuwan-tuwa kami kasi dumating na. Take note, may kagalakan. Kaya lang, pagbukas namin ng item, ay hindi yun ang inaasahan namin na order. At pinipilit ng supplier na yun daw ang aming in-order. So, nawala ang kagalakan namin. Kaya alam mo, ang ginawa namin sa aming devotion, nagpuri kami sa Diyos at nagpasalamat. Lord, salamat kasi kahit mali ang dumating na item, ay at least may dumating. Hindi nasayang ang pera namin kasi pwede pa din naman namin itong ibenta. Alam mo, pagkatapos namin magpuri at magpasalamat ay binigyan ako ng Diyos ng kapayapaan at kagalakan. Ang ibig sabihin ay hindi nakadepende ang ating kagalakan sa circumstances ng buhay na nangyayari sa atin. Kung hindi, sa kung sino ang Diyos. Kung ang Diyos mo ay tapat, kung ang Diyos mo ay nagmamahal sa iyo, kung ang Diyos mo ang may kontrol ng lahat ng bagay, hindi mo kailangang i-entertain ang mga negatibong bagay na papasok sa iyo dahil pangit yung sirkumstansya mo. Kung pupurihin natin ang Diyos dahil siya ang may kontrol ng lahat ng bagay, siya ang tapat na Diyos na nagmamahal sa atin, ay magagalak tayo kahit hindi naging maganda ang sitwasyon natin. Kaya si Pablo, kung titignan mo ang konteksto ng sinulat niya, ay malalaman mo na sinulat niya yung mga salitang ito na magalak kayong lagi sa Panginoon nung siya'y nakakulong at nakatanikala sa pagitan ng dalawang sundalong Romano. Kahit nahirap na hirap siya, alam niya na kahit anuman ang sitwasyon, ang Diyos ay hindi nagbabago.
Hindi nang iiwan at hindi tayo pababayaan. Hindi sinabi ni Pablo na magalak kayo sa mga sirkumstansya ng buhay. Hindi. Kundi ang sabi niya, magalak kayo sa Panginoon. Ang ibig sabihin, hindi tayo inuutusan na magalak sa masamang pangyayari. Kundi magagalak tayo sa Panginoon. Bakit? Kasi kung tayo ay nasa Panginoon, ay meron tayong mga spiritual blessings na hindi maaagaw sa atin ng dyablo. Pangalawa, kung tayo ay nasa Panginoong Hesus, ay makakapag-rejoice tayo dahil palagi nating kasama ang Diyos sa lahat ng sitwasyon. Nananahan na siya sa atin sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ang ibig sabihin, ang kagalakan natin ay nakadepende sa Panginoong Hesus at hindi sa mga tao, hindi sa mga sitwasyon, at hindi sa takbo ng buhay. Kaibigan, ito'y alalahanin mo sa iyong isip upang palagi mo siyang purihin araw-araw. May detalyadong plano ang Diyos para sa buhay mo. Awit thirty-seven twenty-three, basahin nyo na lang. Hindi ko na mababasa itong mga ito. Ipinangako din ng Diyos na gagamitin niya ang lahat ng bagay para sa ikabubuti natin. Romans eight twenty-eight. Ipinangako ng Diyos na sasamahan niya tayo at hindi iiwan. Hebreo thirteen five. May ipinangakong tagumpay sa Diyos na hindi nawawala, magpasawalang hanggan. First Corinthians fifteen fifty-seven. Di ba pinag-usapan natin ang mga spiritual blessings last Sunday? Ang patutunguhan natin sa susunod na buhay ay mas sulit at hindi maipapantay sa mga paghihirap natin na nararanasan ngayon. Romans eight eighteen. Kaya nga ito ang mga bagay na pupurihin natin sa Diyos. At pag ginagawa mo ito, ay kahit hindi ka masaya sa mga nangyayari sa buhay mo, pwede ka pa din maging masaya sa Panginoon. Kaibigan, magtayo tayo ng wall of praise o pader ng papuri sa isip natin para maprotektahan tayo laban sa negative. Now, paano tayo matutulungan ng pagpupuri sa Diyos sa ating negative thoughts? Una, ang pagpupuri ay nag-aangat ng ating espiritu. Kapag discouraged tayo, alalahanin natin ang kabutihan ng Diyos. Inaalala natin ang mga ginawa niyang miracle at ito ang mga pagpupuri na sinasambit natin sa Kanya. Pag ginagawa mo ito, ay nagbabalik ang ating pag-asa. Pangalawa, ang pagpupuri ay nagbibigay ng hope sa mga nawawalan ng pag-asa. Marami sa mundo ang naghahanap ng hope at bilang mga tagasunod ng Panginoong Hesus ay alam na natin ang tunay na dahilan ng ating pag-asa ay ang Panginoong Hesus lamang. Habang sinasabi mo sa Diyos ang kapangyarihan niya, habang pinupuri natin kung gaano siya kalaki at kung gaano kaliit ang problema natin, ay nagkakaroon tayo ng pag-asa at tapang. Kaya napaka-energizing ng pagpupuri. Nilalayo nito ang ating focus mula sa problema at ibinabaling ito sa Panginoong Hesus. Kapag natutunan mo purihin ang Diyos sa lahat ng pagkakataon, ay nagiging pader ito para hindi manaig sa'yo ang mga negative thoughts. Kapag natutunan nating magpuri, nagiging natural na ang pagbibigay ng papuri sa Diyos kahit pa sa gitna ng hirap. Ang ugali ng pagpupuri ay nagiging pader na nagpapalakas sa atin laban sa negativity at nagbibigay sa atin ng mas maliwanag na pananaw sa bawat hamon. Pangatlo, kapag nagpupuri tayo, nananatili tayo sa presensya ng Diyos. Nagbabago ang pananaw natin sa mga hamon ng buhay. Nagbabago ang maling pag-iisip natin laban sa mga tao. Kaya nga, kung pakiramdam natin o ang iniisip natin ay malayo siyang Diyos at walang pakialam, ay the more tayong dapat magpuri sa Kanya. The more nating i-recite sa harap niya ang laki ng Kanyang biyaya, ang laki ng Kanyang faithfulness, ang laki ng Kanyang habag sa atin. Pag ginagawa mo ito, nako, mas magiging intimate ka sa Kanya. Ito ang magpaparamdam na hindi tayo nag-iisa, lalo na sa mga oras ng pagsubok. Pang-apat, sa ating pagpupuri ay naipapakita ng Diyos ang mga solusyong hindi natin nakikita. May mga problema na hindi natin maintindihan at halos mabaliw-baliw na tayo kakaisip. Pero sabi sa Awit seventy-three sixteen to seventeen, kaya't sinikap kong ito'y saliksikin, mahirap-hirap mang ito'y unawain, gayunman sa templo'y doon ko natuklas. Wow! Saan daw nahanap yung sagot? Sa templo, sa presensya ng Diyos, sa panahon na siya ay nagpupuri. Na-realize ko sa pagpupuri, kadalasan dumarating ang kasagutan sa ating mga tanong. Maraming beses, sa oras ng worship, doon mismo tayo nakakatanggap ng gabay o direksyon mula sa banal na Espiritu. Panglima, tinutulungan tayo ng pagpupuri na maalala ang mga pagpapala ng Diyos. Na-realize ko kapag may mabigat na problema tayo, naku, wala na tayong ibang iniisip kundi yung problema na yon. Maghapon, araw-araw, hindi na tayo nakakapag-function ng tama sa ating pamilya at trabaho. Pero kung magpupuri tayo sa Diyos, ay binabalik tayo nito sa tamang balanse na hindi lahat sa buhay natin ay pangit, kundi marami tayong blessing na hindi lang natin na-appreciate. Kaya sabi sa Awit one oh five, one at five, pasalamatan ang Diyos, ipaalam sa lahat ang kanyang ginawa, alalahanin ang mga kababalaghan na ginawa niya. Kaibigan, sa halip na punuin mo ng pag-aalala ang iyong isip, ay gawin mong lugar ng pagsamba ang iyong isip. Sabi sa Isaiah twenty-six three, siya'y binibigyan mo ng lubos na kapayapaan. Siya na ang pag-iisip ay nananatiling nakatuon sa iyo dahil nagtitiwala siya sa iyo. Ang ganda ng verse na ito, ano?
Sabi, sino ang makakasumpong ng kapayapaan o peace? Yung mga taong ang isip nila ay nakafocus sa Diyos. Kaibigan, saan nakafocus ang iyong pag-iisip sa araw-araw? Sino o ano ang nagiging dahilan ng iyong pagbangon sa umaga? Kaibigan, simulan mo i-resolve sa iyong sarili. Ang isip ko ay hindi magiging lugar ng negatibong pag-iisip, kundi ito ay magiging lugar ng pagsamba o worship. Alam mo si David, alam niya kung anong importanteng ilalagay niya sa kanyang isip. Gusto niya na sa lahat ng iniisip niya ay malulugod ng Diyos. Basahin natin ang Awit nineteen fourteen. Maging kalugod-lugod sana sa iyo, Panginoon, ang aking mga sinasabi at ang laman ng aking isip. Para bang sinasabi niya, Lord, tulungan mo akong mag-isip ng tama. Tulungan mo akong tanggalin sa isip ko ang masama at negatibong bagay at palitan mo ito ng mga bagay na nakakalugod sa iyo. Tulungan mo ako linisin yung aking isip mula sa mga temptation, maling akusasyon at panlilinlang ng dyablo. Ang gusto kong manatili lang sa aking isip ay ang mga bagay na magbibigay ng pagsamba sa iyo. May kwento mula sa Civil War kung saan isang sugatang sundalo ang humiling na makita yung kanilang pastor. Nang dumating ang pastor, inakala niyang hinihiling ng sundalo na ipanalangin siya para sa kagalingan. Pero nagulat yung pastor kasi hiniling ng sundalo na gupitan siya ng hibla ng kanyang buhok para ibigay sa nanay nito. At pagkatapos, gusto niya magpasalamat sa Diyos. Alam mo, tinanong ng pastor, para saan? Bakit ka magpapasalamat sa Diyos? Alam mo, sabi ng sundalo, gusto ko pasalamatan ang Diyos na binigyan niya ako ng mabuting nanay. Gusto ko pasalamatan siya na ako'y isang Kristiyano. At gusto ko pasalamatan siya sa biyaya o grace na binigay niya sa akin hanggang sa huling sandali ng buhay ko. At salamat sa tahanang ipinangako niya sa akin doon sa susunod na buhay. At doon sa tabi ng naghihingalong sundalo, yumuko yung pastor at nanalangin. Isang panalangin na walang hinihingi, kundi ang sinabi nila sa Diyos ay tanging papuri at pasasalamat lamang sa Kanya. Kaibigan, kailan ka nanalangin sa Diyos na wala kang hiningi, kundi gusto mo lang talagang magpasalamat at magpuri sa Kanya? Lord, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na kayo ang Diyos ko makapangyarihan at punong-puno ng habag sa akin. Ikaw ang aking provider, ikaw ang aking healer, ikaw ang aking security, ikaw ang aking mentor, ikaw ang aking tatay sa langit na nagmamahal sa akin ng walang kondisyon. Kaibigan, simulan mong purihin ang Diyos kagaya ng sundalo na kahit sa gitna ng pinakamabigat na pagsubok, ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat at papuri.
I-challenge natin yung ating sarili na gawing natural ang pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng ating kinakaharap, mabuti man o mahirap. May nagsabi, a coffee break is good, a prayer break is better, but a praise break is best.